Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat at pagpupuri sa ating Panginoong Hesukristo. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyong presensya na may pusong punong-puno ng pasasalamat at pagpupuri. Ikaw ang aking Panginoon, tagapagligtas at kaibigan. Walang katulad ang iyong kabutihan sa akin at sa buong araw na ito, damang-dama ko ang iyong paggabay at pagmamahal. Salamat, Jesus, sa buhay na ipinagkaloob mo. Sa bawat hininga, sa bawat pintig ng puso, sa bawat hakbang na aking tinahak ngayong araw. Ikaw ang dahilan kung bakit ako naririto pa rin. Hindi man perpekto ang lahat, ngunit alam kong kasama kita sa bawat yugto ng buhay ko. Pinupuri kita, O Jesus, sapagkat ikaw ay tapat. Sa kabila ng aking pagkukulang, ikaw ay nananatiling mahabagin. Sa oras ng aking kahinaan, ikaw ang aking kalakasan. Sa gitna ng takot at pag-aalinlangan, ikaw ang aking katiyakan at kapayapaan. Panginoon, salamat sa mga biyayang aking natanggap, maging malaki man o maliit. Sa pagkain sa aking hapag, sa tahanang aking inuuwian, sa mga taong nagmamahal sa akin, at sa mga pagkakataong nadarama ko ang iyong yakap, salamat sa lahat ng ito. Salamat din, Jesus, sa mga pagsubok. Bagamat masakit, alam kong ginagamit mo ito upang ako'y lumago at lumalim sa pananampalataya. Tulungan mo akong laging magtiwala sa iyong plano at sa iyong tamang panahon. Pinupuri kita, O Kristo, sapagkat ikaw ay Diyos na buhay. Ang iyong pangalan ay dakila sa lahat ng pangalan. Sa iyo lamang ako sasamba, maglilingkod at mag-aalay ng aking buong pagkatao. Ngayong gabi, Panginoon, hinuhubad ko sa iyo ang lahat ng bigat sa aking puso. Linisin mo ako sa aking mga kasalanan at bigyan mo ako ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pagtulog na sana'y maging mahimbing, mapayapa at puno ng iyong presensya.
Pagpalain mo ang aking pamilya, mga kaibigan, at ang buong mundo. Naway ang iyong liwanag ay sumilay sa lahat ng pusong nasa dilim. Panginoong Hesus, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyong presensya. Dala ang pusong mapagpakumbaba at pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa isang buong araw ng iyong katapatan, sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa lahat ng biyayang nakita man o hindi ko man napansin. Panginoon, Ikaw ang liwanag sa aking landas, ang kalakasan sa gitna ng aking kahinaan. Kung ako'y nabigo ngayong araw, Ikaw pa rin ang dahilan kung bakit ako'y patuloy na tumatayo. Kaya ngayon sa katahimikan ng gabi, nagnanais akong purihin ka, pasalamatan ka, at ibigay ang aking buong puso sa iyo. Jesus, Ikaw ang aking tagapagligtas. Hindi ko man masukat ang lawak ng iyong pagmamahal. Nararamdaman ko ito sa bawat yakap ng kapayapaan. Tuwing ako'y nababalot ng pag-aalala, salamat sa krus na iyong tiniis para sa aking kaligtasan at kapatawaran. Dahil sa iyo, may pag-asa ako sa kabila ng dilim. May bagong simula kahit ilang ulit akong madapa. Pagbasa ng salita ng Diyos. Awit isang daan at tatlo, uno hanggang lima. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko. At ang lahat ng nasa loob ko, purihin ang kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko. At huwag mong kalilimutan ang lahat niyang kabutihan na siyang nagpapatawad ng lahat mong kasalanan, na siyang nagpapagaling ng lahat mong sakit, na siyang nagliligtas sa iyong buhay mula sa kapahamakan, na siyang nagpuputong sa iyo ng tapat na pag-ibig at habag, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabubuting bagay, upang ang iyong kabataan ay muling mapanumbalik gaya ng agila. Salamat, Panginoon, sa protection sa buong araw sa mga panganib na hindi ko nakita ngunit inyong inalis. Salamat sa pagkain sa aking hapag, sa bubong na aking tinulugan, at sa katawang may lakas pa ring makapanalangin ngayon. Salamat sa mga taong naging kasangkapan mo upang ipadama ang iyong pag-ibig ang pamilya, mga kaibigan, mga kasama sa trabaho, at maging ang mga estrangherong nagpakita ng kabutihan. Jesus, Ikaw ang hari ng aking buhay.
Ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at wakas, ang bato ng aking kaligtasan. Walang kapantay ang iyong kadakilaan. Ang iyong pangalan ay itataas ko magpakailanman. Sa iyo ako'y lubos na nagtitiwala. Kahit anong mangyari bukas, alam kong hawak mo ang aking kinabukasan. Sa iyo ko isinusuko ang lahat aking mga plano, pangarap at pangamba. Panginoon Hesus, ngayong gabi, itinataas ko ang lahat ng bigat ng aking damdamin. Inaamin ko, may mga bagay akong hindi kayang unawain, ngunit naniniwala ako sa iyong kabutihan. Kaya't hayaan mong ako'y magpahinga sa iyong piling na may kapayapaang nagmumula sa iyo lamang. Puspusin mo ako ng iyong espiritu nang sa paggising ko bukas, isang bagong araw ang aking salubungin na may pusong puspos ng pasasalamat at pananampalataya. Maraming salamat, O Panginoong Hesus, sa iyong katapatan mula umaga hanggang gabi. Sa lahat ng panahon, ikaw ang aking kanlungan. Purihin ka sa aking buhay. Purihin ka sa bawat araw. Purihin ka magpakailanman. Sa iyong banal na pangalan ako'y nananalangin. Jesus, sa iyong mga kamay ko ipinagkakatiwala ang aking bukas. Gisingin mo akong muli na may panibagong sigla, pananampalataya at pag-asa. Sa iyo ang lahat ng papuri, parangal at pasasalamat magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.